Wah! It's me and my brother. Wah! Uwi na siya, uwi na siya, wah! Babaero siya, babaero siya, wah! Maraming chicks, maraming chicks, wah! Sige na, ako na, ako na. It's me and my brother, wah! Buntis na si Jessica, wah! Sinong papa, wah!
Tama na, please.
Ayoko.
Tama na. Tama na.
Tito na ako, wah!
Tama na, please. Sorry na. Sorry.
Sinong babaero?
Ako.
Putang ina mo.
Sorry.
Ma!
O ano?
Lalabas lang ako.
Anak, sama mo kapatid mo.
Bakit isasama ko kapatid ko, ma?
Kung di mo siya isasama, huwag ka nang lumabas.
Oh, kuya. Ano? Tara na. Oh, tara. Tang ina.